Tabi muna tayo ng kaunti. Paunahin na natin sila. Naka-rider eh. Maiinip sa akin to. Sabi kasi ni Mrs., dapat mabagal lang. Eh, teka, tabi muna uli. At huwag sisingit para maiwasan ang aksidente. Sabi ko, eh, puro trasera lang naman ako. At di naman ako sumisingit dahil unang-una, eh, teka, unahin muna. Dahil unang-una, bagong rider lang ako. At di naman ako marunong sumingit. Pangalawa, wala na. Kung sa bagay, eh mukhang mahihirapan din ako isingit ang motor na to. Kasi, ay, hindi ko nakita. Mukhang gumalaw ata side mirror ko. Saan na tayo? Ah, kasi, mas malaki sa pangkaraniwan tong motor. Nakatingkayad nga ako dito eh. Kaya siguradong mahihirapan ako magpa-ese-ese sa traffic. Ang bilis nila ah. <laughs> Kainggit. Ako lagi na lang inuunahan. Ay, salamat. Mukhang may mauunahan na ako. Ay, <laughs> nakatigil. Ito. Mukhang mas mabagal sa akin. Ay, pusa, bisikleta. <laughs> Binigyan pa ako ng partida. Buisit. Teka, ito. Tumatabi, mukhang pinapauna na ako. Sandali lang, sandali lang. Pataas nila. Ito na, ito na. Arangkada na ako. Salamat, kuya. Ay, teka, ate ata. Ate nga, salamat ate. Whew, nauna din. Matagal ko na yung gusto magmotor. Kaso, ayaw ni Mrs. dahil sa mga nakikita at napapanood din namin sa mga balita. Kaso, ito, tumaas ng husto yung gasolina. <laughs> Eh, ano yun? Pumuga ba yun? Mataas din yung pader na yun ha. Ayun na nga. Taas na lahat. <laughs> Kahit mga presyo ng pagkain, mataas. Kaya ito, nagmotor na ako para makatipid. Kaso, <laughs> may kamahalan yung nabili kong motor. Gusto ko kasi ng classic na look at Yamaha lang yung nakita ko meron. YBX saka XSR yung, ay, yung YBX yata yun. Kaso, nakukulangan ako sa katangian ng YBX. At base na rin sa mga napanood ko sa YouTube, madaming kailangan palitan. Eh, ayoko naman bumili tapos saka ako magpapadagdag o kaya magpapalit ng pyesa. Eh di, parang ganun din. Eh, di kaya sinagad ko na. Higpit na lang muna ng sinturon. Para tiis gwapo.
Mukhang YTX yata yun ah. Sabihan natin. Medyo mabilis lang si kuya. Bilisan natin. Konti lang naman. Maganda rin itsura ng YTX eh. Maporma din. Kaso, eh, teka, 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 kuya. Wait, suplado naman oh. Tatabihan lang eh. Huli naman ni kuya. Hindi ko na kaya yan. Hindi ko na siya makita. Pasensya na, XSR. Mabagal rider mo eh. Pinakainan tuloy tayo ng alikabok. Buti na lang naka full face helmet ako. Kundi, mabilaw ka na ako dito. Ano yung nasa windshield niya? Parang susian ano? <laughs> Susian nga. <laughs> Yan. Yan yung matipid. <laughs> Anak nang di ko naisip ito ah. Disusi. <laughs> At old school pa. Meron din akong old school na kotse eh. Kaso di ko na napapaandar. Sinira ng daga yung mga wire sa loob. Pero matipid din ito sa gas. Siguro pag naparestore ko, palalagyan ko din ng disusi. Galing naman sumingit ni kuya. Dito na lang ako. Di ko pa kaya yan. Medyo may kainitan na rin. Eh, sa akin ba nakatingin si ate? Ah, hindi. Doon siguro sa dalawa. Galing talaga nila. Dito na lang ako. Sunod sa jeep. Nakatingin pa rin ano. Baka sa likod. O baka sa motor ko. O kaya, baka nagtataka na bakit di pa rin ako sumisingit. Di pa kaya ate. Eh, lalo na. Tinabihan pa ako ng isang jeep. Eh talagang hindi ako kakasya dyan. Eh, charot. Nagdahilan pa. Ayun, pumili-pili. Ang laki ng bitbit ni Kuya Rider ah. Wait. Nako, iniwan na tayo ni ate. Ay, buti na lang stop. Mukhang bababa na. Iyon ah. Sumulyap si ate. Naks! At isa pa. Nakariban si ate. Hahabol pa kayo ng tingin? Meron pa ba? Meron pa? Wala. Wala na. <laughs> Masaya. Masaya magmotor.